Hi mga kapiso! Shout out naman dyan! Ayan. Kung nakakakain ka na ng steam pandesal, abay talagang mabalik-balikan mo to. Ang napakasarap nating steam pandesal. Kaya gagawin na natin. Tunghayan mo kung gaano kadali ang gumawa ng steam pandesal. Ang gagawin lang po natin, meron na tayong ready dough. Mabibili mo yan kung saang supermarket. And then, maglagay tayo ng harina. Tapos, ilagay natin ating dough at lagyan natin ng butas sa gitna. Ikot-ikutin lang natin, ikot-ikutin para makuha natin ang tamang hugis ng ating dough. Tapos, simulan natin hiwain. Ayan, ganyan yung pong hiwa. Alamin nyo po ang tamang sukat na inyong gusto. Ganun. Ayan, nahiwa na po natin at nagkaroon tayo ng walong hiwa. Para kaling gumagawa ng siopaw. Pero ito, wala lang po itong laman sa loob. Talagang lahat ito ay harina lamang. Kaya ayan, pagkatapos mong hiwain, ating bilog-bilogin na siya. Madali lang pong magbilog-bilog nito. Kaya huwag niyong kalimutan mag-subscribe para malaman niyo kung gaano kasarap ang ating nilulutong steam pandesal. Bilogin niyo lang po ang lahat ng inyong nagawa. I-set aside. Tapos magpakulo po kayo ng tubig. At kung nakulo na yung tubig, ilalagay na po natin ang ating ginawang binilog-bilog na dough. Ayan, antayin lang po natin kumulo. At silipin natin kung luto na. Ayan, luto na po siya. Kaya ngayon, ready na po ang ating steam pandesal. Tara! Lapang! Please subscribe for more. Bye-bye!